Hello guys, um, sorry, ngayon lang ako nakapag-update ulit. Sorry for ano, um, for the long wait sa mga naghihintay ng update. Kasi after kong manganak, parang sobrang daming nangyari, nagiging, naging busy. So ganito kasi yon. Um, hindi na ako nakapag last video. Gusto ko sana mag-video bago ako mag-ano, bago ako manganak. Kaso lang, sa kakaisip ko na baka false labor na naman, o nagjo-joke lang naman ito, hindi ko pinapansin kasi palaging ganun. Pero,
Oh, oh wait, the baby's crying.
she's awake. Hold on guys. So, nung araw na, nung gabi-gabi bago ako mga manganak, nung gabi na yon, siguro parang nagle-labor ako na hindi ko alam. Kinabukasan, mga five, five thirty, parang nakakaramdam na ako ng parang totoong labor na, pero hindi pa rin ako sure. Nung mga almost six o'clock na, sinabi ko na sa asawa ko, sabi ko, I think it's time to go to the hospital. Sabi ko na ganun sa kanya. So, ayun, bumangon yung asawa ko. Tapos, nag-ready kami. As, ano, ang, parang ang bilis-bilis eh. Um, nagre-ready kami, parang nagiging intense na. Parang, para, ano na, yung bang closer together na yung construct, contraction. Gosh, construction ako ng construction. Tapos, as we walking out of the door, papunta na kaming car, nagiging ano na, nagiging every thirty seconds na, ang bilis-bilis, nagiging every thirty seconds na. Tapos, ayun, drop off namin tong dalawa, yung kuya niya, drop off namin dun sa friend ko. Tapos, pumunta na kami ng asawa ko sa ospital. Pagdating doon sa ospital, halos hindi na ako makalakad sa sobrang intense na talaga ng contraction. Tapos, ayun, pagdating doon sa labor and delivery, nung na-admit na ako, nasa ano na, eight centimeters na. eight centimeters na yung, ano, yung dilation ko. Tapos, dumating kasi kami doon mga ano, yung mga parang seven thirty yata kami dumating doon. Ayun, mga af-, after like seven, eight, nine, ten, after three hours, almost three hours, lumabas na yung baby. Ganun lang siya kabilis. Ang bilis-bilis. Akala ko kasi magiging slow lang siya eh. Ganitong dalawa. May time pa akong mag-video-video bago ako talaga manganak, bago lumabas yung baby. Eh, ito, parang binilisan na niya. So, ayun, sorry, hindi na ako napag-update yung bago, yung before. Before, before talaga ako manganak. Tapos, ayun, um, sa ano naman, sa Nung nagli-labor ako, nung nagli-labor ako, ano, nag, nagda-drop yung ano ng anak ko, nagda-drop yung heart rate niya. Kaya, nung it's time to push na, every time I push, nagda-drop din yung heart rate niya. Kaya, ginamitan na lang siya ng doktor ng forceps para ba, palabas siya agad-agad. Para mapabilis. Pero, siyempre, kinabahan sila, pinapasok yung mga, ano, mga tao galing sa N I C U. Galing sa N I C U. Tapos, para, siyempre, kung ano at ano din mangyari, maitakbo yung baby sa, ano, sa N I C U. Pero, nagiging okay naman, thanks God, na paglabas niya, naging okay siya. Kaso lang medyo matagal yung skin to skin namin kumpara sa kung yung normal lang na walang problema talaga. And then, ayun, naging okay naman lahat. Tapos,
I love you.
yun nga lang, I love you too. Yun nga lang, after ko mag-deliver, I ran a very high fever. Like, my gosh, nakita ko parang one hundred eight. Tapos gulat na gulat yung nurse. Tinake niya ulit. Second take niya pa naging one hundred five. So, taka sila kung bakit sobrang taas ng fever ko. Tapos, ayun daw, uterine, uh, meron daw akong uterine infection. So, um, instead na after twenty-four hours makalabas ako, parang muntik na kami makalabas ng two days. Pero, twenty-four, five, six, seven, eight. After like thirty hours, pinalabas din kami. Um, kasi medyo nawala na rin yung lagnat ko after nila ako binigyan ng antibiotic. And, one week after ko manganak, almost exactly one week, na-admit na naman ulit ako sa hospital. Kasi I, I was shivering and um, running a fever again. Yun kasi yung ano nila eh, na, na in case na I'll run a fever again,
What is this? I what is this show?
takbo daw ulit kami dun sa hospital kasi baka bumalik yung infection ko. So, ayun, pumunta kami ng hospital. Admit ako. This time, three days na ako sa hospital. Na, sobrang naiinis na ako kasi, ka, diba, kakapamang, kakapanganak mo lang, tapos na-admit ka naman sa hospital, tapos this time, medyo mahaba-haba, three days na. Three days din akong naka-antibiotic. Sobrang sakit ng ano, yung isang klase ng antibiotic na binibigay nila. Tatlong klase sa isang bag. They're giving it to me through I V. So, After three days, nakalabas din. Pero nung nasa hospital ako, parang, parang na akong, ewan ko, parang wala akong, ano, na, hindi ko alam kung yung nangyari ba kanina, kahapon ba yun, or kanina, or kagabi, or ngayon lang ngayong araw. Parang hindi ko na alam yung days and night. Kasi pa, tatlong araw ka dyan naka, ano lang dyan sa higaan, tapos dyan lang sa loob ng kwarto. So parang, yung mundo ko parang naging upside down that time. So, after three days, ayun, nag, medyo nagpagaling. Hindi ma, hindi ako maka, ano, hindi ako makapagpahinga din masyado kasi siyempre may baby. Tapos madalawang maliliit pa akong mga anak. Kaya, ayun, medyo matagal, matagal-tagal ako nakapag-update. So, sorry guys. I just try now na makapag-update kahit papano. So, next update ko, you will see the baby. Alright. I think that's all I can say. I mean, parang wala na ako ibang naisip. So, thank you so much for watching and waiting for the update for my delivery vlog or pregnancy, everything. Thank you so much, guys.